Good morning in Christ, everyone, and have a blessed day. Our scripture reading for today is from the book of Romans chapter eight, verse twenty-eight. And we know that in all things, God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Amen. At alam natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na tinatawag ayon sa Kanyang layunin. Amen. Ang passage natin ngayon ay, ang sino mang umiibig sa Panginoon ay Kanyang iibigin din. Kaya tayong mga uh, mananampalataya ay ipagpatuloy lang natin ang ating um, uh,